Okay, hello, good morning sa inyong tanan mga boss. Today is Thursday, panibag-ong guide na pod na atong hatag karong adlaw, no. Oh, congratulations dahil mga boss sa nakapick gahapon sa tuang 629, no, na kombinasyon. Kung nakapick mo na, congratulations sa inyo mga boss ha. So reminder lang nako mga boss ha, balikin ninyo mga boss kini mga kombinasyon ha. Ato nagihatag gahapon wa ni kalusot. Basig ganahan mo ani mga boss, balikin ninyo karon. Basin karon ni molusot mga boss. Okay, kining kombinasyon ng mga boss oh. 604 485 253. Balikin ninyo mga boss ha, kining kombinasyon ng mga boss. Basig ganahan mo ana, balikin ninyo mga boss. So basin tayo maggito karon mga boss no sa result gahapon. Ako ang basig maggito mga boss ha, kasi maggito sa result gahapon, kini ako ang kombinasyon ganahan mga boss. Okay, kana og kari. Mo ni mga boss ako ang pagito. Okay. 927 647. Okay, 365 367 927 647. Muna mga boss akong pagito, basig magito ha mga boss ha. Basin lang magito, ganahan mo ana mga boss, respetarin na ninyo. Basig magito sa result gahapon muna nagkuha ko gito mga boss. Kan kung ganahan mo ha, kung ganahan lang mo. So okay, ang result gahapon mga boss sa 2 PM kay 446, sa 5 PM kay 615. Kini 615 mga boss, delayed ni, no? Delayed ni mga boss kay atuan ning gihatag atong, kung wala ko masayop mga boss, atuan ning gihatag atong niaging adlaw mga boss. Kining 615 ay 615 63 613. Kining 613 plastada kay na mga boss, target na sa atong gihatag katong niaging adlaw. Ang iyahang kauban na kay 913. 913. 913 ang kauban na mga boss paghatag nato. So atong gisyndicate gihatag nato na ang 613. So delayed na mga boss, no? Sayang, wa nato na mahatag ganina. So dire daog ta mga boss ha. Congratulations sa 629, daog ta na. Okay? So hatag na ta mga boss og guide, di nato langanon sa mga ganahan mo sabay ani atong guide karong adlaw sa Huwebes o bulan sa September 12, 2024. Sabay lang ninyo mga boss ha. Katong may mga extra budget, sabay ninyo mga boss atong guide, okay? So congratulations ha mga boss sa nakadaog gahapon kung nakapick man gani mo. Eskalera ta mga boss. Eskalera nato kay mo ni mga boss ha.
Ato eskalera, pag-pick lang muna sa ato eskalera mga boss ha. 312, 102, 342, 765, 768. So ubay-ubay na to eskalera. Mora magyapon mga boss, dili man ni ubay-ubay, mora magyapon na to eskalera. Wa man gyapon mausab. Pero ang triple nato mga boss ha, kay naghatag na og triple sa inyo na pamintin mga boss ha. Pag-pick na lang mo dito sa ato ang triple na gihatag. Okay, naghatag na ko sa inyo mga boss. Okay, ganahan na akong ganahan kay kini mga boss. Kiri o kiri ah. Muna akong base eskalera. Kung ganahan mo, sige, banatin na niyo mga boss. Ay magkumpiyansa mga sa eskalera ha, mga bossing. Double. Mo ni atong double no karong adlaw. Double nato kay 788. Mo gihapon ni ako ang base double 288, 688, okay, 988. So muna mga boss sa double sa 88, sa 77 kini 77 muna akong based sa 77 mga boss. 799, 599. Okay, mura na mga boss atong double. Pag-pick lang mo dira mga boss sa atong double. Next nato kay ato ang guide na mga boss. Okay, guide nato. Ang ato ang guide, unang guide nato mga boss kay dirita sa 63, ay 68 pala or 86. So diri akong ganahan kay 681, 680, 685. Muna akong ganahan mga boss sa 68 na pair. Kamo kung naamoy pamares ani, parisin lang yung mga boss kung naamoy pamares ani sa 68, no? Basta muna akong ganahan mga boss sa 68. Okay? Screenshot niyo mga boss. Next na pairing, ang last to nato mga boss muna na ang nasa igbaw ha, kanang sama ni oh, 95 or 59 muna to pinaka last to pair ha. Pwede gid niyo lastuhan mga boss. Okay? Gibalik gihapon nako ni kay hot man ni mga boss atong guide. So akong gibalik. 956 yan. Pag-pick lang mga boss, pag target og rumble mana. Okay? Pili lang yung mga boss ha. Pag-pick lang mga boss ha. Pero akong base diri mga boss kay kini. Oh, 952 o kini siyang 951. Kani hot po ni mga boss oh. Delikado na po na mo buhagay na.
The next, 52 or 2 2 5. So diri ako ganahan kay 5 2 8, 5 2 6, 5 2 4, 5 2 4 o 5 2 7. So based na ako diri mga boss kay kanang 528. Kamo kung naa moy mga based kombinasyon 528 o kaning 524, ganahan ko ana mga boss. Okay, screenshot mga boss. Kanang gilinginan nako mga boss muna yung mga based kombinasyon nako mga boss ha. Kamo kung ganahan mo pick anang uban, dira pili lang na inyo. So 74, 74 or 47. Ako ang diri ganahan kay 745, 74, 752, ay mali, 752, 7 742, 742 og 741 mga boss. 741. Okay, 7 740. Muna ako mga ganahan mga boss dira. Ang base combination nako mga boss kay kini 745 ug kaning 741. So kamo kung naa moy mga based combination dira, pag target og rumble mo ana mga boss ha. Okay, screenshot mga boss. Then next, 38. 38 or 83. So 381, 38 6, 384. Ayan, 384. Nindot po ning 384 mga boss. 385. Ning lamion po ning 385 mga boss. Kay pag target og rumble mo ana mga boss. Based kombinasyon nako ani kay kini o kining 385 muna ako ang based kombinasyon og kining 384 mga boss, lami pud na. So pag target og rumble mo ana ha. Muna akong base kanang gilingin na nako mga boss, muna yung based combination nako ha. Okay. Next, 41. 41 or 4, 14 or 41. So akong ganahan diri kay 1 4 5, 1 4 2 or 1 4 3. Ayan, 1 4 3. 143 mga boss, akong ganahan dira mga boss. Based combination ako diri kay kini. Muna og kini siyang 143, nindot po na. So kamo kung naa moy mga ibang kombinasyon, pero kung naa moy mga sariling kombinasyon mga boss ha, molay unaha ang inyong mga kombinasyon ha. Molay sigurado ha mga boss ang inyong kombinasyon, okay? So pamusti na tayo mga boss, tapos na tayo, pamusti na tayo no. Atong pamusti All draws ni mga boss ha, all draws. Okay, itong pamusti mga boss kay 7108. So 7108 mga boss, pag gito gitri mo ana, nadire ang 80 810 o 718. Ayan, 718 na andyan po mga boss. So 708. Ayan, 708. Pag target og rumble mo ana mga boss, kay mga lamion po na siya ng mga kombinasyon na, no? So okay, mura na to ang guide karong adlaw mga boss. Ang ani MCA, kung ganahan mo ani, pat din nyo mga boss. Okay, mura na to ang guide karon ng adlaw mga boss para sa bulan sa September 12, 2024 o adlaw sa Huwebes. So sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha. Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan sa mga solid na nagsuporta diri kay BOSSREN 3D VLOG. Maraming maraming salamat sa inyong tanan mga boss ha. Ang ato ang pamintin ay inyo biyahe mga boss ha. Ang ato ang pamintin ay inyo biyahe mga boss. Ang ato ang pamintin na 619 o 609. Okay? Ang ato ang M10 nato ni mga boss ha, ay inyo biyahe. Okay? Win or loss ta na sa atong M10 mga boss ha, ay inyo kumpiyansahe. Okay mga boss, out na ko og good luck sa inyong tanan no, sa mga solid na nagsuporta. Daghang salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo mga boss sa adlaw-adlaw nato na gina-upload ng mga video. Okay, good luck and God bless og daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Okay, out na ko mga boss. Bye-bye. Og amping mo kanunay kung asa man mong dapita, mag-amping mo permi mga boss. Okay, bye-bye mga boss. Bye-bye.